Good morning! Happy Monday po sa inyong lahat. Ayan mga kapatid, ito yung ating uh, service. So tinesting natin yung wax na in-order natin. Ayan, glossy glossy. Napakalinis ang kintab mga kapatid. Actually ito, nililinis-linis ko pa. At yung ating matting ng yung dashboard cover natin, ayun, nakalagay na, saktong sakto. Ayan, babiyahe tayo. Today is Monday. Ayan po, nangingintab. So tinesting natin yung ating biniling wax. Ayan, nangingintab siya. Pwede kang magsalamin. O, diba? Tinatanggal natin yung mga mantsa, mga dumi. Ayan, pwede kang manalamin. Ayan, o, nangingintab. O, diba? O, diba? O, diba? Nangingintab siya, mga kapamily. Ayan. Pakita tayo. Wala pala itong rotate. Ayan. Nangingintab ang ating partner sa trabaho, mga kapatid. Ayan, linisin din natin ang windshield. So, mag-online na ako, pero ililinis ko muna siya kasi nga tinesting natin yung wax. Yan, ang partner natin, nangingintab, pwedeng manalamin. O, di ba? Parang hindi ginagamit. Ganyan tayo mag-alaga kahit hindi atin. Kailangan alagaan. Siyempre, ito yung ginagamit natin sa hanap buhay. So, kailangan natin mahalin. Yan. Huwag tayong gagaya sa mga iba na walang habol kundi yung kumita lang sila at makabiyahe. So ako, hindi ako ganun. Diba? Kahit na sabihin mong gumagastos ako, para sa kotse naman to, sa ating trabaho, walang problema. Oh. At ayan, oh, yung pagkain ko, ayun yung baon ko, naka-ready na ang aking tubig. Ayan, ang matting natin, malinis na malinis. At ito yung ating dashboard cover. Ayan, nilagay na natin, no? Sakto-sakto. Thank you so much sa ating seller. Ayan, oh. Pero ito ilalagyan ko ng ano, insulator para dito. Backup na insulator lalagyan ko. So hindi ko pa magagawa. Bukas coding. Ayan, magagawa natin. So hindi naiinit yung ating dashboard at hindi naiinit yung buga ng aircon. Ayan, partner sa kulay ng cover ng manibela.
So, ayan po. So, init natin ang ating makina. Painitin na natin, mga kapatid. Dahil sa loob ng kotse muna. Kaya papagpag ko yung aking sapatos. Kasi malikabok sa loob. Ah, labas. Ayan, so nagpatay na yung ilaw. Pwede na tayo. O, ayan. So malinis na malinis ang ating loob. Ayan ang aking baon na bag, damit. Just in case na ako ay umuwi. So ito yung ating pan. Dito natin nilagay yung pan natin, additional para sa mga nagiging pasahero natin, backup. Ayan, backup para sa likod. Alright. Ayan, bless uh, Monday po sa inyong lahat, mga kapatid, mga kagulong natin. Ingat tayo. And shout out kay Sir uh, Ruel Enriquez. Ayan, sa lahat po ng mga kagulong natin, shout out sa inyo dyan. Sa ating uh, mga kapamily sa YouTube. Ayan, Lutong Mahirap Family. Blessed Monday sa inyong lahat. Oy, gandang-ganda ako sa aking dashboard cover. Alright. O, diba? Yung license ko, pwede ko na dito ilagay. Ayan, ganyan na lang siya. Di ba? O. Para kapag kayo pumapasok ko sa mga subdivision, ayan na. Andyan na yung license ko. O, di ba? So, ito, lalagyan na lang natin ng insulator. Bukas, bibili ako ng insulator. Actually, may insulator na to. Pero, lalagyan ko pa dito sa ilalim, nakapatong para talagang hindi tatagos yung init sa dashboard. Ayan. Sa, buksan natin yung pan. Ayan, buksan natin yung pan. Buksan ko muna saglit yung pinto para sumingaw ang, kasi yung amoy ng fan natin, no? Sama sa ano, sa dibdib yan. So ayan. Wala nang ulan, wala nang bagyo. Maayos na ang kalangitan. Ayan. So, sana kumita tayo ngayon, holiday ngayon. So, hindi natin alam kung ano magiging kapalaran natin. So, thanks to God. Kahapon ay kahit papano may kinita tayo. Ayan. So, punas-punas muna tayo. Hindi pa ako naka-online. Ayan. Baon ko. So, may baon tayong kanin ulam. Ayan, baon natin, kanin ulam. So, lagay muna natin yung payong natin dito. May kanin ulam tayo. Ano kaya? Ayun, sinigang na baboy ang ating ulam ngayon. Baon akong chocolate. Ayan, mga baon ko. May chocolate tayo, honey, Fudgee Barr. Ayan.
At meron tayong tortillas. So lagyan natin muna itong baon kong kanin ulam. Ayan. Diyan siya. At itong tortillas ay dito. At uh, bibili tayo ng Sting. O, diba? So ang ating uh, odometer ay malapit na tayo mag-change oil. Ayun. thirty-five thousand na. So thirty-six thousand ako magche-change oil. Tama-tama. Bukas ay magche-change oil na ako. Ayan. thirty-five thousand na. So bukas ay magche-change oil na tayo. Okay, set natin sa zero zero. Ayan, nakaset na sa zero zero. Kahapon ay one hundred sixty-six point eight ang tinakbo natin. So start zero tayo. Titignan natin kung ano, ilan ang tatakbuhin natin today. Ayan. So pakita tayo mga kapatid. Ayan, God bless sa inyong lahat. Pinawisan ako pagpupunas ng kotse. So wala na akong kailangan punasan. Malinis na malinis na. So meron naman tayong air, uh, car freshener. So mabango ang ating uh, loob. At ayan, malinis. So wala namang masasabi ang ating magiging pasahero dahil hindi naman tayo burara sa kotse, no? At uh, siyempre kailangan maintain natin yung cleanliness, no? Para naman kapag meron tayong naging passenger ay wala po silang masasabi at uh, malinis in and out ang ating ang kanilang sasakyan. So yun po yung normal natin na ano na dapat ginagawa sa mga sasakyan natin ginagamit. So ayan, hanggang dito na lang mga kapatid. Okay, thank you so much once again sa ating seller, sa dashboard cover at sa wax. So meron pa tayong isang order, yung engine, engine wash naman, no? Kasi yung engine natin ay lilinisin natin. So malinis naman yung engine natin actually. Uh, tingnan natin yung engine natin. Actually malinis naman ito. Malinis naman ang engine natin. Ayan. Sandali lang ha. Bubuksan natin. Eka, tingnan natin. Check natin kasi ilang araw ko nang hindi na check ito. Yeah, ayan. So, ayan, medyo may mga ali-alikabok na. Kasi ilang araw natin, nung nakaraan na binidyo natin to ay wala yung mga ali-alikabok na yan. So, wait lang. Tanggalan natin ang alikabok. Kunin natin yung ating uh, paintbrush. Para matanggal natin yung mga alikabok. So, soon naman, darating yung engine engine cleaner natin.
So, lilinisin natin yan. Sandali. Ito yung ating ginagamit na brush. Panlinis. Ayan, tanggalin natin ang alikabok. Ayan, no. So, kailangan natin na ano, sprayan ito ng engine wash ulit para ano, matanggal yung mga dumi. Mangintab ulit. Ayan. Oo. Normal naman yan sa makina na dumudumi ng ganyan. Lalo na kung araw-araw ginagamit, no? Okay. So, ayan. Lilinisin na lang natin ulit yan. So, noong nakaraan na pinakita natin to ay makintab. No? Makintab po siya. At uh, walang dumi. Kasi nga, nilinis natin. So, bukas, after ko, after natin mag, after natin mag-change oil, ayan, ito naman, lilinisin natin. So, siyempre, gusto ko malinis lahat. Pati bituka. Okay, sandali lang po. Yan. Yeah. Alright. Ayan, oh. Kita nyo naman. Hindi pa nagagamit, ha. Napakalinis. Nilinis natin yan kaninang alas kwatro ng madaling araw. And then, winax natin. Nakita nyo, nangingintab. O, diba? Ang sarap gamitin kapag malinis na malinis. So, bye-bye everyone. God bless us all. Ingat po tayo, mga bumibiyahe. Bye-bye.